Ina niya na talagang yung hindi daw sila nagpapakain ng pusa. Ang pinapakain daw nila, meron daw silang alagang manok, pato, basta may sarili daw silang alaga na pinapakain doon at hindi daw sila nagpapakain ng pusa. Yun ang sabi nung caretaker. Pero actually, maraming nagme-message sa amin na yung particular daw na zoo, hindi ko naman sinasabing tama din sila kasi napakinggan ko rin yung side nung caretaker. Ang sabi kasi ng mga netizens, lalo na yung mga may experience na nakapunta doon sa zoo matagal ng panahon, talaga daw na may nagpupunta ng mga bata, nagbibenta ng pusa sa kanila para pagkapirahan. And yung pusa, yun din daw yung pinapakain sa particular na ahas. So yun yung
Ayan mga kamyawdi, kamyawmi, kabarki at saka mga kapamilya. Bali, nakakalungkot po mapanood yung ganyang mga balita. Mabuti na lang din naman na naisa sa publiko. At siguro ang opinion ko na lang dyan bilang isang fur mom, hindi tama na tayo ay maging abusado sa mga hayop dahil sila ay walang karapatang magsalita at wala silang, hindi pala walang karapatan, sila ay hindi nakapagsasalita, kaya hindi sila makakapagreklamo. Yun yung pagkakaiba natin na dapat hindi natin nakakalimutan kapag tayo nakakita ng hayop. So, hindi sila makakapagreklamo, hindi kagaya natin na pwede tayong magreklamo kung tayo ay nasaktan, pwede tayong humingi ng tulong kung tayo ay nangangailangan ng tulong. So, sa pagkakataong ito, masasabi ko lang is talagang no to animal abuse or animal cruelty. Salamat na lang po sa mga taong nag-post, nag-share, na naging concerned sa isyong ito. So, salamat din dun sa tumugon na nabigyan ng aksyon to kung talaga bang ito ay napasarado na nga itong zoo na to. So, ibig sabihin may income tong zoo na to, kumikita siya, pero meron siyang pang-aabusong ginawa sa ibang mga hayop doon.
Well, lahat naman ng hayop ay may buhay, pero sana yung nasa tama. Meron naman tayong pwedeng ipakain na iba, ibang option, pero wag naman sana yung mga walang kamalay-malay na pusa. Lalo na ako siguro, kung ako yun, na, hindi ko talaga kaya. Hindi ko mapapatawad talaga kung pusa ko yun. Tsaka hindi ho natin alam kung gaano na ba karaming pusa ang napakain doon. At hindi ba niya naiisip na ginawa pa talagang kalakal? Sabi nga doon sa video, salamat doon sa nag-upload noon. Credit sa iyo at saka sa mga pictures na talagang bumibili daw talaga ng pusa para ipakain doon sa malaking ahas na yun. So marami naman pwedeng ipakain, bakit yun pa? Bumili na lang ng pagkain or kung ano man. Wala naman akong idea kung anong dapat ipakain dyan, pero wag naman pusa. Meron pa nga yung iba, sa buwaya naman, aso naman daw na ano, na karne ang pinakakain. So lahat yan sila, lalo na yan sila, mga pet yan. Mayroon yan silang mission sa buhay natin. So dapat wag natin silang abusuhin, mahalin natin. Kaya sa mga kagaya ko dyan na fur mom, may alagang pusa, aso, mas lalo natin pag-ingatan ng ating mga alaga. At hindi ko siguro talaga kakayanin kung mangyari yan sa alaga kong pusa or sa aso man, dahil meron akong pinakakain na aso dyan sa labas na medyo adopted na rin ang masasabi ko. So, yun lang. No, no, no to animal abuse and animal cruelty. Salamat kung nabigyan na yan ng aksyon. Salamat, pasalamat tayo sa mga kapwa natin na nag-share, nag-react, nag-mention para maaksyonan yan. So, yun lang po. No, no, no to animal abuse and animal cruelty. Hindi sila nakakapagsalita, ang mga hayop. Kaya tayo ang maging boses para sa kanila. So, maraming maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa channel na ito. Hanggang sa muli. Meow meow!